Hello guys! Hello guys! May good news na naman tayo. Nanganak na naman ang pangalawa naming na yun. Ang aming pangalawang uh, inahin. So, isa pa lang. Ayan siya guys. Yan! One down! One down pa lang. Hinaan ang boses kasi. Ano, yan siya guys. Ah. Yan siya. So, one down pa lang. Isa pa lang guys. Yan siya guys. So, isa pa lang. So, ang kanyang nanay. Ayan siya guys. Oh. Yan ang kanyang nanay. Ay. So, naghihintay kami guys na lumabas na naman ang isa. Ayan. Mas okay nga guys kasi tanghali. Kaysa gabi ay lamig. Ayan, ayan, ayan. Ayan na guys. Yan. Yan. Ayan ang isa. Pupunasan natin guys. Yan. One down pa lang guys. Yan. So isa pa lang. Waiting, waiting muna tayo. Wala pa. Hindi kita na.
Kuha kasi maakit naman. Yan guys, isa pa lang. Ang tagal niya, ang, ang tagal lumabas nung iba. So, see you later. Update ko kayo, update ko kayo guys. Pangalawa guys.
Abri ko lockdown.
Ano? Pangalawa, ang pangalawa to guys. Ayan yung una guys. Oh. Dry na. Gininaan ko tali. Hinaan ko tali. Yan ang pangalawa guys. So guys, dalawa na guys. Ayan sila.
Eh, dalawa din.
Ay, biyahan naman. Biyahan naman ang karon. So yan guys. May, may sunod pa yan. Yan. Ika-eight guys. Ikawalo yan guys. Yan.
Yan. Puro mga foreigner. Ika-eight. Ika-walo yan guys. Sana madagdagan pa guys. Yan. Yan sila guys. Oh, walo na. So sa walo sila guys, yun lang ang pinakamaliit nila. Yun lang. Yan. Halos malalaki. Yan. Yan ang update natin guys. Yan. Kamusta ang kanyang nanay? Ayan guys, ang kanyang nanay. Yan, yan, yan. Yan, wag na pa. Siyam. Ika-siyam guys. Ika-siyam. Yan. So, sana may kasunod pa guys. Ika-siyam na. Kahit madagdagan lang guys na isa pa.
<laughs> Mga kusgan, bula. <laughs> Mm-hmm. Ba't ka pupunta dito? Hello guys! So, ang update natin sa anak ng baboy namin pansamantala. Nine sila piraso guys. Nandyan sila sa aking likod guys. Nine piraso na no? So, nine piraso na guys ang update guys. Ha? Kani, buyag pala. Itong pangalawang inahin guys, yung mga anak niya malalaki. Mas malalaki. So, malalaman natin mamaya kung ilan ang kanyang anak. Wala pang final guys. So, waiting, waiting tayo guys. Waiting, waiting for your love. <laughs> Yan sila guys. One, nine. So, naghihintay kami. Ang cute-cute, diba? Uy, nini. Sorry, sorry. So, hintay-hintay muna tayo guys. Baka madagdagan pa. Sana madagdagan pa. Ayan sila ginahin. Ito na mga waiting area. Wait. Mga waiting area guys. Ayan, tatlo sila. <laughs> So, yun. Sana mayroon pa. Yan. So, maghihintay tayo muna guys. Update you later. Number ten. Number ten guys. Dali lang. Kumaton ko pa ni. Dali lang. Wow. Welcome to the world. <laughs> Video na na. No. Excuse me.
Ah, si Linlin guys. <laughs> Yan na sila guys. Sampu na sila guys. Sana mayroon pa. Sampu.
Sambog putol na.
Yeah, okay na karon. So, sampu sila pansamantala guys. We will see kung may madagdagan pa or ano. So, sa sampu sila guys, ang nakikita ko, isa lang ang parang maliit.
Hindi maliit na.
Ayun, ayun. Kaya tatlo yata na.
Ito.
Hmm. <coughs> So, waiting, waiting na naman tayo ulit guys. Yan ang mga waiting area. Ayan guys, so we will see. Update you later guys, okay? Sana madagdagan guys. Guys, number eleven na naman. Kapangagat?
Oo, kaya manago.
Okay. <laughs> Lin video ha, mama mo. Adahan ko tahan. Ay, ido. Ay.
Ay. Bawa siya. Bawa siya. Tabo na.
Dako man.
Bata siya.
Laway. Kapten na ba? Kapten na ano ko na. Lin. Lin. So yan guys, pira na na.
Unsi.
Unsi. So update guys. Update guys, eleven na. So we will see later.
Basta seventeen naman.
<laughs> <laughs> seventeen, seven Linlin daw. So, we will update ko na naman ulit later guys kung ilan na naman.
Waja ano Waja
So, as, as of now, eleven sila. Ay. Kaluyan, wala namang diferensya kami nakita. So, see you later guys. Good evening, maayong gabi. So, mag-update lang po ako guys kung ilan yung anak ng aming uh, uh, inahing baboy. So, kanina guys, di ba, ano yung kanina? nine or eight? So, ang anak niya talaga lahat, lahat guys is eleven. one, one. So, eleven guys. So, sa nakikita namin ni Nene, wala namang diferensya sa body parts nila. Ang ano lang guys, ang napansin lang namin, may dalawang medyo maliit lang. The rest is mga malalaki naman. Uh, so, yan guys sila lahat. Yung, yung, yung iba guys, doon sa kabila, sa ano nila, sa lagayan ng mga maliliit na biik. So, nagpapadidi pa kami guys. Uh, pagkatapos niyan, ila, ilalagay na namin sila sa ano guys, sa kanilang cage, sa crib nila. So, yan. Pinapatapos na lang namin uh, dumidi sila guys. Para ilagay. Ilagay sa lagayan nila guys. So, meron dito, yung iba, busog na. Pakita ko sa inyo. May tatlo na dito guys. So, mamaya-maya konti, ilalagay na namin dito. So, eleven guys. So, eleven bl- na blessings galing sa taas na binigay ni Lord sa amin. So, praise the Lord guys. Praise the Lord. Tapos ito naman, yung sixteen piraso na na biik. Yan, sleeping, sleeping na naman <laughs> sila. Tingnan nyo guys. Parang mga mababait. Parang anak ng mabait. Tingnan nyo naman guys. Oh. Sino nakarelate? Yan. Yan, ang kanilang nanay. So, sixteen ito guys. Nalala na yung first vlog. Yung nanganak naman itong brown. So, yan ang kanyang anak guys. Diba? Sige lang, kahit na ganyan yung katawan nila guys. Kasi babawi tayo pag ano nila guys. Pag uh, kumakain na sila ng feeds, doon tayo babawi. So, natural lang yan. Kasi seventeen sila guys eh. So, what do you expect? Alangan naman malaki. Malalaki agad. So, hindi. Huwag tayo mag-expect agad ng malaki. So, So, sa mga nag-aalaga dyan ng, dyan ng mga inahing baboy. So, di ba guys, ang goal natin is kaya tayo nag-alaga ng inahing baboy para uh, ang goal talaga natin dyan eh para magkaroon tayo ng anak na, na gusto, ang gusto talaga natin na magkaroon sila ng anak na marami, di ba guys? Hindi yung maliit lang. Ganun. Kaya nga tayo nag-alaga ng ano eh, inahing baboy para para marami, yung gusto natin maraming anak para mas malaki ang kikitain ninyo or or kikitain natin, di ba? Yun naman talaga ang goal natin. So, hindi tayo mag ano guys. Hindi naman lahat ha. Sinasabi ko lang. So, yun talaga yung purpose talaga. Kaya, kaya nga tayo nag-alaga ng baboy para ano eh, para maka-income tayo. So, mas maganda pag marami, di ba? <laughs> Natural nga yan. So, hindi naman taon mo yan aalagaan. forty-five days lang yan, guys. So, forty-five days na tiis mood. Tiis, uh, tiis na, ano, alagaan mo sila. Di ba? So, ganun lang yun. Alangan naman na mak- mak- makamit mo kaagad ang iyong tagumpay kung paisi-isi ka lang. Wala kang, wala, hindi ka maghirap na, na ganun yung ganun. Alam yung ibig sabihin ko, guys. So, yun. Just saying. <laughs> So, yan guys, oh. So, yan, yung first baby, yung first na, na ano, yung seventeen na piraso, pero sixteen na lang ngayon. Yan sila. Tapos, ito yung eleven na bago lang pinanganak kanina mga alas singko ng hapon. So, eleven ito sila guys. So, i-update na, i-update uh, ko ulit kayo guys sa uh, susunod na naman kung ano na naman mga kaganapan dito sa kanila or ano na ba sila kalaki. So, yun guys. Thank you guys. <laughs> Didi pa sila guys. Oh. Busog doon. Ibutang na natin. So, busog na sila guys. Ilalagay na namin. Ilalagay na namin ni Nini doon sa cage, doon sa kabila. Kasi nga guys, matutulog na kami guys. Pagod rin kami guys. So, yun lang guys. So, yun lang ang update sa ngayon. So, see you next vlog. Thank you for the support mga palangga. I love you all. Nagpawa nito. Left and right ang hawak ko na. Ah, naka. Guys. So, see you next vlog mga palangga ko.